Good evening guys. Happy Father's to all. Happy Father's Day. Meron naman tayong ayusin na rice cooker. Uh, itong rice cooker na to ay walang power, hindi nagpa-power. So saksak natin. So testingin natin. So walang ilaw, hindi na ilaw ang rice cooker.
Wow, galing ah. Stage ten paling, paling, palang ko.
So titignan natin yung outlet kung may power. Check natin yung outlet. Sa eh, yung test bar natin, sundot lang natin sa sa outlet. Yan. Nasa ano tayo, guys? Ha? Ayun, no, meron bumabalo. May, may power naman ang ating outlet. Nasa A C tayo to two fifty volts. Yan. So walang power. Dapat naka-warm muna yan. Uh, may ilaw yung warm. So tanggalin natin. Yan, tanggal muna natin ang ating saksak, yung plug.
Tumawa kayo sinabi ng
So, ang ibig sabihin, ang problema niyan, nasa loob. Yung problema. Pero bago yan, i-check natin yung plug.
buhay ako!
Baka mamaya yung plug ay sira o putol.
Buhay ako! Buhay ako dito! Buhay ako sa ano na to.
So, dapat ma-check natin. Lagyan natin sa continuity sa times ten ang ating tester.
Pa, mamaya na tayo uwi? Kasi uwi ko na?
So, i-check natin yung line. Yung kabilang side niya. Ibig sabihin, pumalo, okay naman. So, lilipat natin sa kabila. Tignan natin kabila. Pag okay, pumalo din. Ibig sabihin, okay naman ang kanyang plug. So, diretso na tayo sa rice cooker, guys, sa loob. Ibig sabihin, nasa loob ang kanyang problema. So, bubuksan natin yung pinakapuwitan.
Aandar.
Ayan, buksan muna natin. Tanggal natin mga tornilyo. Ayan.
Seven, andar mo kami?
Uh, pagkatapos niyan, eh, i-visual check natin yung loob kung ano yung naging problema.
Na.
So, sa ating pag-visual checking, yun, nakita natin. Ayan, oh. Ayan, ang fuse. O, yung fuse, yung thermal fuse niya ay nasunog na.
Buti.
Putol na. Kaya hindi na siya nakakonect. Ayan, malamang yan, open na yan. Papalitin na yan.
Eh, sabay tayo dalawa.
So, kailangan natin baklasin na yan.
Hoy.
O, testerin muna natin, checkin natin kung may palo pa ba yung kanyang fuse o, na nasunog.
Lapit na ako. Hindi. Dalawa pa.
Ito muna yung heater.
Kala ko pa seven. Oo niya, dalawa na lang na ano, na parkour.
Checkin natin kung okay naman yung heater. Okay naman yung heating element niya, okay pa.
Dalawa na lang na parkour.
So, ibig sabihin, yung fuse, check natin.
Ay, isang stage na lang. Isa na lang na parkour.
Ah, yung fuse, ayun, wala nang palo ang fuse. Ibig sabihin, ah, open na siya, open na. So, kailangan na palitan.
Yeah.
So, papalitan natin ang ating fuse. At uh, palitan muna natin ating fuse.
Okay na guys. Ayan na, umilaw na. Ayan. Nag-cook na guys. Ayan. Uh, shout out kay, kay Clarissa Patron. Ayan. Siya yung nagpagawa ng rice cooker. Uh, wait lang anak, wait lang. Nag-ano record tayo. Ayan guys, kumulo na. Okay na yan. Sabihin, gumagana na yan guys. Magagamit na nila yan. Ayan. So, salamat. At huwag kalimutan mag-like and subscribe. Thanks for watching guys.